Binuksan ngayong araw ng COMELEC uh, Davao City ang voters registration bilang paghanda sa nalalapit na halalan. Namahagi rin sila ng libreng lugaw para sa mga pumunta. Yan ang ulat ni Jay Lagang.
Free lugaw ang gimmick ng Commission on Elections dito sa Magsaysay Park sa Davao City sa mga dumagsa sa voter registration bilang paghahanda sa nalalapit na two thousand twenty-five midterm elections. Para sa first-time registrant na si Coralen Biolon, ngayong araw niya piniling magparehistro upang iwas sa dami ng tao. Pero natagalan pa rin siya sa proseso dahil maraming nagparehistro ngayong araw.
Karon karon lang nga ano nga wala jud ko nag-work. So mao to nga karon ko ni laan gyud og time nga mopa-register ko.
Para makapagrehistro, mag-fill up ng form na makukuha sa tanggapan o kaya sa website ng COMELEC. Kakailanganin din ang valid identification card o barangay certificate. Kung estudyante, pwede na ang school o library I D. Ngunit paglilinaw ng COMELEC Region eleven, hindi nila tinatanggap ang birth certificate bilang proof of identity.
Ang birth certificate man gud, dili gyud siya kanang naay picture gani. So anybody can bring that birth certificate and you can ask for bar- barangay certification provided that yung certification mo, yung may picture talaga na ikaw yun.
Maliban sa registration, inaasikaso din ng COMELEC Davao ang botanteng nais mag-update, mag-transfer o magpa-reactivate ng kanilang records. Gaya ni Nesrin Abdul Kader na hindi nakaboto sa nakalipas na dalawang eleksyon.
Mugawas among pangalan pero naka-deactive siya mo na kinahanglan na mo mo register og balik.
Bukas ang tanggapan ng COMELEC mula Lunes hanggang Sabado at maging sa mga holiday. Simula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Maliban na lang sa Holy Thursday, Good Friday at Black Saturday. Tatagal ang voter registration hanggang September thirty, two thousand twenty-four. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.